Hello po mga kapatid. Isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kapatid. Makikinig na naman tayo, mag-aaral na naman tayo, magbabasa na naman po tayo ng salita ng ating Diyos. Kaya muli nating ihanda ang ating puso at ang ating sarili mga kapatid. Pero bago tayo magbasa, mag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po muna ay mananalangin. Hihingi tayo ng gabay, ng protection, ng karunungan sa ating Diyos. Magsiyuko tayo. Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na mapagpala, aming Diyos na banal. Muli po kaming nagpapasalamat sa iyo ngayong umagang ito, Lord. Una sa paggising mo sa amin ng maayos at malakas ang aming katawan at binigyan na naman ng isang napakagandang pagkakataon ang makapakinig, makapag-aral, makapagbasa ng iyong salita. Ama, muli mo po kami samahan, turuan, gabayan, proteksyonan para maging maayos ang aming pag-aaral ng iyong mga salita upang maging maganda, maayos. Lord God, yung pag-aaral na to walang sagabal, walang istorbo, Lord God. At I pray na maisabuhay namin ang iyong salitang aming maririnig ngayong umagang ito. Kagaya ng dati, Lord, muli mo po akong turuan, gabayan, para puro salita mo lamang po ang ilabas ng aking bibig. At muli rin, Lord, kiniklaim namin, inaangkin namin na tagumpay ang aming gawain ito dahil narito ka, kasama ka namin. Salamat po, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Muli, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, isang pinagpalang umaga pong muli sa inyo at sa ating lahat mga kapatid. Bago po ulit ako mag-umpisa ng aking sharing ngayong umagang ito, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe po. Paki-like and share niyo po yung aking mga videos para sa mga bago at mga iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat. Mga kapatid, kahapon ng umaga, isinare ko sa inyo yung Sa chapter 4 verse 20 hanggang 34 na ang karunungan at yaman ni Solomon, na hiningi niya ang karunungan, kaalaman, at binigay ito ng ating Diyos at sobrang talino niya. At lahat ng hindi niya hiningi ay binigay sa kanya ng Diyos. Siksik, liglig na pagpapala, pagkain at sa lahat ng bagay, mayaman at tahimik, payapa ang kanyang paghahari, mga kapatid. At dito nga po, sa chapter 5, na ito yung bilin, no, ni Haring David sa kanyang anak na si Solomon na magpakatatag at yung tungkol sa pagpapagawa ng templo ng ating Diyos. At dito nga po sa chapter 5 ay may pamagat po itong paghahanda sa pagtatayo ng templo. Mag-umpisa na po tayo. 1 King chapter 5. Matagal nang kaibigan ni David si King Hiram ng Tyre. Kaya nung mabalitaan ni Hiram na inanoint na bilang hari si Solomon kapalit ng tatay nitong si David, nagpadala si Hiram ng mga representative kay Solomon. Pinasabi ni Solomon kay Hiram, alam na alam niyong hindi nakapagpatayo ng templo ang tatay kong si David para kay Lord na Diyos niya kasi marami siyang hinarap na gera dahil sa mga kaaway na nakapalibot sa kanya. Kaya di niya naumpisahang gawin ito hanggang sa panalunin niya ni Lord laban sa kanila, no? Pero ngayon, binigyan na ako ni Lord ng aking Diyos ng kapayapaan sa buong kaharian. Wala na akong kaaway o naalalang panganib. Kaya balak ko magpatayo ng templo para kay Lord na aking Diyos. Gaya ng sabi ni Lord sa tatay kong si David, ang anak mong gagawin kong hari, kapalit mo ang magtatayo ng templo kung saan ako i-worship. Kaya please, magpaputol kayo ng mga puno ng cedar sa Lebanon para sa akin. Tutulong ang mga tauhan ko sa mga tauhan nyo. Babayaran ko ang mga tauhan nyo sa halagang isiset nyo kasi alam nyo namang di kami marunong pumutol ng mga puno na gaya nyong mga taga Sidon.
Tuwang-tuwa si Hiram nang marinig niya ang mga request ni Solomon at sinabi, "Purihin ngayon si Lord na nagbigay kay David ng matalinong anak para mag-lead ng malaking bayang ito." Kaya pinasabi ni Hiram kay Solomon, "Nakarating sa akin ang pinasasabi mo. Handa kong ibigay ang kailangan mong sedar at iba pang mamahaling kahoy. Ito ang gagawin ko. Dadalhin ng mga tauhan ko ang mga kahoy mula sa Lebanon hanggang sa dagat. Gagawin nila itong mga balsa at papalutangin papunta sa lugar na ituturo mo. Doon nila tatanggapin o tatanggalin ang pagkatali ng mga kahoy para kunin ng mga tauhan mo, at ikaw naman magbibigay ka ng pagkain sa mga kasama ko sa palasyo bilang kapalit." At pinadala nga ni Hiram kay Solomon lahat ng mga cedars at iba pang mamahaling kahoy na nirequest niya. Binigyan naman ni Solomon si Hiram ng 200,000 na kaban ng wheat bilang pagkain para sa mga tao sa palasyo niya at 110,000 na galon na purong olive oil. Taon-taon itong pinadadala ni Solomon kay Hiram. Kaya kagaya ng promise ni Lord, binigyan niya si Solomon ng talino. Maayos ang naging relasyon nina Solomon at Hiram at gumawa sila ng kasunduan. Nagpatupad si King Solomon ng sapilitang pagtatrabaho sa buong Israel at 30,000 ang bilang ng mga lalaking magtatrabaho. Kada buwan, 10,000 sa kanila ang ipapadala niya sa Lebanon para magtrabaho. Isang buwan din dun para magtrabaho. Isang buwan sila doon, dalawang buwan naman sa mga bahay nila. Sa Adoniram ang in charge sa kanila. Si Solomon ay meron ding 70,000 na tagabuhat at 80,000 na taga-tibag ng bato. Bukod pa sa 3,300 na supervisor sa trabaho ang mga trabahador. At bukod pa sa trabahador at mga supervisor at mga trabahador, inutos ni King Solomon na tumibag sila ng mga malalaki at magagandang uri ng bato para gawing pundasyon ng templo. Ang mga trabahador nina Solomon at Hiram at mga taga-city ng Byblos ang tumibag ng mga bato at naghanda ng mga kahoy para itayo ang templo. Salamat sa salita ng ating Diyos. At yan ang kabuuan ng chapter 5, no? Tinupad ni Haring Solomon ang sinabi ni David na siya ang magpapagawa ng templo para sa Diyos. Ano po? Dahil sabi nga, hindi nakapagpagawa si David dahil sa mga gera, sa mga kalaban niya sa nakapaligid sa bansang Israel. Ano po? At ito nga, ang kaibigan ni David na si Hiram, matagal na, sinabi dito na matagal na sila magkaibigan. Natuwa nga si Haring Hiram nang mabalitaan niya na inanoint na si Solomon para maging hari kapalit ng kanyang ama. Kaya nang humingi siya ng tulong, ay agad naman itong sumagot at yun nga, magpapadala nga daw ng mga iba't ibang klaseng magagandang kahoy at ipapadala kung saan sasabihin ni Haring Solomon kung saan ibabagsak yung mga kahoy na yun. At doon naman pipick upin, kukunin ng mga tauhan ni Solomon at nagkasundo nga sila na magbabayad si Solomon at magpapadala pa ng pagkain at siya naman ang bahala sa mga kahoy. Ano po? Dito una pinakita talaga si Solomon ay lagi ring hinahanap, nagtatanong, nagpapaalam, nagsasabi sa Diyos. At humanap nga siya, no? Dito kay Hiram, nakakita siya ng makakatulong niya sa pagpapagawa ng templo ng ating Diyos. Dito mga kapatid, tinuturo sa atin na tayo rin, seek God first, seek others' help, di ba? Yun ang ating mga kailangan. Tapos, siyempre, paganahin natin, kumilos tayo, utusan natin yung mga kasamahan natin. Kagaya ng ginawa ni Solomon. Talagang nagpatrabaho siya. Ilan libong tao yung kanyang pinagtrabaho para ito sa pagpapagawa ng templo. At kung di po ako nagkakamali, ayon sa Bible, 7 taon po bago natapos ang templo ng ating Diyos. Dahil ito'y napakagandang templo na pinagawa ni Solomon para sa ating Diyos. Una, sabi ko nga po, seek God first, seek help, no, sa ibang tao, magpagawa ng templo ng maayos. Talagang kailangan natin ng samahan, pagkakaisa, yung unity na sinasabi na sa Bible din po yan, na tayo magkakaisa, magtutulungan tayong mananampalataya. Ano po? Tayo ay magtutulungan sa pagpapalawak ng ating pananampalataya din, no? Yung kaharian dito sa lupa. Tayong mga nagsiserve sa Diyos, dapat tayo ay magtutulungan.
No, mag-share ng Word of God, pag-aaral, pag-devotion, yung fellowship na sinasabi, mga kapatid, ay napakahalaga din sa ating. Hindi pwedeng tayo lang magbabasa, mag-aaral, tapos hindi natin sinishare sa ibang tao yung ating nabasa at napag-aralan. Ano po? Kailangan natin talagang magtulungan. Hindi natin kaya mag-isa. Una na dyan, kailangan natin ng Diyos, kailangan natin ng tulong ng iba, at lalapit tayo dun sa talagang kilala nating may takot sa Diyos. Yung kilala nating sumusunod sa Diyos. Yung kilala natin talagang nagbabasa, nag-aaral ng Word of God para yung kanyang ipapayo sa atin ay galing lamang sa salita ng ating Diyos. Hindi tayo lalapit kung kani-kanino. Baka magkamali po. Ano po? Baka kung ano yung matutunan natin at magawa natin, lalo pa tayong nagkasala. Kaya pipili tayo, kagaya ni Solomon kay Haring Hiram, na alam niyang kaibigan ito ng kanyang tatay, na alam niya na ito'y kanyang pwedeng lapitan at hingan ng tulong. At sigurado ko, no, mga kapatid, na nagdasal muna si Haring Solomon para sa paglapit <clears throat> sa kaibigan ng kanyang tatay. Ano po? So, ganun din tayo. Magpe-pray, uunahin si Lord, magpe-pray, hingi ng tulong, ng gabay, ano po, ng wisdom and knowledge, at lalapit sa taong ibinigay ng Diyos sa atin para magtanong, humingi ng tulong, humingi ng advice, ano po, para yung advice niya ay siguradong galing sa Word of God at masasabi talaga natin galing sa Diyos dahil pag tayo nagbasa at ito'y shinare natin, yung word mismo ng Diyos ang ating sinishare at sinishare natin mismo yung nagkatawang tao na ating Panginoong Hesus sa ibang tao. Yan po yung ating dapat gawin, mga kapatid. Kaya yung templo na pinagawa ni Solomon, tayo hindi naman tayo literal na pinagagawa ng Diyos ng kanyang templo, kundi para sa atin ngayon, ang pinag-uusapan dito ay yung templo na bigay ng Diyos, yung ating katawan, yung ating sarili, no, na dapat natin ayusin, pagandahin, alagaan, pagtibayin. Yan po ang dapat natin gawin dahil ang ating sarili, no, ang ating katawan ay pinamamahayan ng banal na espiritu na galing mismo sa ating Diyos. Kaya iingatan natin, palalakasin, ano po, pagpapahingahin din pag may pagkakataon. Huwag natin aabusuhin yung ating sarili dahil papano kung tayo ay mahina na o dumating na magkaroon ng sakit at karamdaman, papano pa tayo makakapag-serve sa ating Diyos? Saka pa ba natin sasabihin na, ay magpapalakas ako kung kailang mahina na at may sakit na? Di ba po? So, hanggat malakas, Magpe-pray, hihingi ng kalakasan, ng protection sa ating Diyos, at tayo mismo ang kikilos para palakasin, alagaan, ingatan ang ating sarili, di ba? Kakain ng maayos, kakain ng masusustansya, nandyan din yung pag-i-exercise, yung pagtulog ng sapat, mga kailangan, kailangan natin yan. Ano po? Nag-pray na, tinulungan ng sarili para lumakas, at nag-pray ulit, di malakas po tayo. Di ba po? Tapos ang i-apply pa natin sa ating buhay, yung salita ng ating Diyos, siyempre, lalong malakas na malakas yung ating katawan at hindi lang katawan, pati isipan, pati ang ating puso ay lalakas dahil ang Diyos ay nasa sa atin. Kasi when we read the Bible at isinabuhay natin ito, ang Diyos, ang ating Panginoon mismo, ang nilalagay natin, isinasama natin sa ating mga buhay, kaya malakas tayo. Yan po yung dapat natin gawin. Ano po? Hindi pwedeng nag-e-exercise ka lang, <clears throat> hindi pwedeng kumakain ka lang ng maayos, natutulog ng maayos, pero hindi mo naman sinasama sa buhay mo ang ating Panginoong Hesus. Kulang na kulang po. Pero kung lahat ng yan ay ginagawa natin at ang Panginoong Hesus ay kasama natin sa ating buhay, sa lahat ng oras at pagkakataon, the best ang ating ginagawa. Amen? At yan po yung tinuturo, pinapaalala sa atin ngayon ng ating Diyos. Na yung una, seek help o seek first the kingdom of God, seek help to others, mga kapatid, at seek din natin na matulungan yung ating sarili. Ano po? Yan po yung tinuturo sa atin ngayong umagang ito ng ating Diyos. I pray na marami po tayong natutunan ngayong umagang ito at may maidadagdag na naman tayo sa ating buhay. Ito po ay pagpapalakas ng ating pananampalataya sa ating Diyos upang maging matatag ang ating pananampalataya at ang ating buhay sa tulong ng ating Diyos, mga kapatid. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating narinig at napag-aralan ngayon, at salamat din mga kapatid sa pakikinig nyo ng salita ng ating Diyos. Muli tayong mananalangin, ipagpapasalamat natin ito sa ating Diyos. Magsiyuko tayo. Yes, O God. Hallelujah. Hallelujah. Ama namin na nasa langit, muli kaming nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong pagmamahal. Salamat sa pagpapala, Lord God. Salamat sa lahat.
Ama, una, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan simula noon hanggang ngayon. I pray na mapatawad mo po kami sa lahat ng aming karumihan, sa lahat ng aming kasalanan, sa lahat ng aming pagkakamali at pagkukulang sa iyo, Lord. Forgive us, O God. Patawarin mo po kami lahat. And I pray, Lord, na hindi na kami makagawa ng kasalanan sa iyo. Magpatuloy kami ng mabuting tao para sa iyo, na malinis ang puso at pagkatao para sa iyo, sa aming mga mahal sa buhay at sa aming kapwa, O Diyos. Yan po nawa ang gawin mo sa amin, Lord, upang maging karapat-dapat kami sa lahat ng pagpapala, Lord God, na ibinibigay mo po sa amin, sa lahat ng pagproteksyon, sa lahat ng pag-iingat, sa lahat ng katagumpayan na binibigay mo po sa amin. Gawin mo po kaming karapat-dapat. Maging karapat-dapat din po ako, Lord God, na magbahagi ng iyong salita. Linisin mo po ako, gabayan mo po ako, proteksyonan mo po ako. Lagi mo po akong turuan at gabayan. Lagi mo pong dagdagan ang aking pananampalataya. Ganon din ang aking mga mahal sa buhay at ang lahat ng tao. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Lord, maraming maraming salamat na naman sa iyong tinuro, sinabi ngayong umagang ito, na unahin ka namin sa aming buhay. At kami lumapit din at humingi ng tulong sa aming mga kapatiran para kami ay tulungan at Lord, alagaan din namin ang templong binigay mo sa amin. Alagaan ng maayos, palakasin, Lord God. Palakasin physical at palakasin spiritual. Salamat. Lord, salamat sa pagpapala na lagi mo pong ibinibigay sa amin, lalong-lalo na, Lord, yung pagkain na nagpapalakas sa amin. Salamat sa pagtulong mo sa lahat ng aming pangangailangan, O Diyos. Salamat po sa lahat-lahat, Lord God. Salamat sa katagumpayan na binibigay mo po sa amin everyday, Lord God. Lalo-lalo na sa protection na ibinibigay mo po sa amin, sa aming mga mahal sa buhay at mga kapatid sa pananampalataya. Maraming maraming salamat po. Salamat muli sa gawaing ito na pinagtagumpay mo po. Salamat, Lord. And I pray na maisabuhay namin ang lahat ng iyong salitang aming nababasa, napapag-aralan at napapakinggan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Lord, I pray na lahat ng nakapakinig, nakinig ng iyong salita ngayong umagang ito ay pagpalain mo po, ingatan mo po, proteksyonan mo po, Lord God. Ibigay nawa ang kanilang pangangailangan sa kanilang buhay at magtagumpay sila sa kanilang mga buhay at ang lahat ng kanilang kahilingan. I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ipagkaloob mo po sa kanila. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Maraming salamat po muli, Lord.
Maraming salamat sa lahat. Maraming salamat sa pagdinig mo ng aming panalangin. Maraming salamat dahil tinugon mo na ang aming panalangin ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po. Salamat po. Muli, Lord, pinupuri ka namin, pinasasalamatan. Sa iyo lang ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Salamat sa ating Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Salamat, salamat, at salamat din sa inyo mga kapatid sa patuloy niyong pakikinig, pag-aaral ng salita ng ating Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.